Ito yung trending ngayon. Kaso lang, na-late na ako. Pero sabi pa nga nila, it's better than late than never. Dahil marami talaga ang nagsasabi na masama daw ang ina yung mother ni Kaloy dahil ganito ang ginagawa niya. Actually guys, hindi natin alam kung ano talaga ang totoong istorya. Pero kung talagang susundan natin ang bawat video na nakikita natin since nung maliit pa talaga si Kaloy, nakikita natin na very supported yung parents niya. Yung sa sitwasyon ngayon na pinipili ni Kaloy si Chloe, actually guys, naranasan man din natin yan na ma-in love. Pero ako, nakaka-experience din ako ma-in love, nakapag-asawa, pero never kong kinalimutan ang aking parents. Hindi ko pinagpalit ang aking mga magulang. Karamihan may nagsasabi na hindi raw natin responsibility ang ating mga magulang. Of course, they are our responsibility. Dahil sa pagtanda nila, talagang kailangan nila tayo. Kailangan nila ng anak. At tayo naman, ikailangan natin ng magulang. Kaya ipadama natin sa kanila ang pagmamahal habang buhay pa sila. Dahil darating ang panahon, pag wala na sila sa mundo, hindi na natin sila makakausap. Kaya ngayon, habang nandito at kasama pa natin sila, ibigay natin ang buong pagmamahal, respeto bilang anak. Kahit ako nga, nasa malayo ako, hindi ko pa rin kinakalimutan ang aking mga magulang. Araw-araw talaga akong tumatawag sa kanila dahil alam nyo, ang isang araw pag hindi ko nakausap ang aking mama, ay parang isang taon na. Sa bawat pangarap, takbo ng ating buhay nung kabataan pa natin, kasama sila. Bakit ako naging ganito? Dahil sa pagmamahal ng aking mga magulang. Sarap mag-share ng blessing, lalo na sa mga tagumpay na dumating sa iyong buhay. Pag narating natin ang tagumpay dahil sa sakripisyo ng ating mga magulang na hindi tayo iniwanan. Sinusuportahan tayo hanggang makamit natin ang ating mga pangarap. Kaya bigyan natin ng magandang buhay at mahalin natin ang ating mga magulang. Ipinaglaban mo nga ang bayan pero hindi mo naman ipinaglaban ang iyong parents. Aanhin mo man ang tagumpay kung kayo naman ay magkaaway. Kung ano man ang tagumpay ng anak, ay tagumpay din ng mga magulang. Kaya good luck and God bless.